So what's up mga Otit? Kamusta kayo? At welcome back ulit sa channel ko. Last December 10, 2022, eh pumunta nga tayo dito sa tropa natin na kumikita lang naman ng 180,000 sa pagbebenta ng guppy fish. Marami ang nambash, pero marami ring natuwa na mga kahabi natin dahil sa murang halaga nga, eh sila ay nakakabili. At ngayon, eh, nandito ulit tayo mga Otits, 1 year ago. Napakabilis ng panahon, no? Nakabalik ulit tayo pagkalipas ng isang taon. Kaya alamin natin kung ano na ba yung mga kaganapan dito sa farm niya, kung nagpapatuloy pa rin ba siya sa paggagapi, ano ba yung mga nadagdag. Dahil bali-balita ko, eh, umalis na nga siya sa pagtatrabaho at pinili niya na lang maging breeder talaga ng guppy fish. Kaya pasukin na natin to mga Otits bago pa pasukin ng iba. Tara, samahan niyo ako. Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop na po sa Shopee natin at Lazada. Available pa rin ang Miracle Potion, Talisay Extract, Daphnia at syempre Titonomics Fish Food. Check out na! 1 year ago mga Otits, no? Nakapunta nga tayo. Tama ba, Otit? Almost 1 year na, no? Or
Oo, parang ano din yun eh, mga second week din ata ng December.
December, parang ganito rin, no? Grabe, isang taon na, Otit.
Oo. One year din, one year.
Kamusta, Otit? Galing trabaho? Galing ang trabaho ngayon?
Hindi, bale, galing lang ako sa site ngayon. Ano kasi ako ngayon eh, freelance na ako ngayon. So, wala na ako dun sa dati kong trabaho.
Congrats, Otit! Malaya ka na! <laughs> Bali, nag-freelance ka, tapos?
Ah, ayun, sa akin na yung ano, kumbaga kung ano man yung tinatrabaho ko doon, sa akin na, kumbaga natutumbasan na kung ano yung tinatrabaho ko. Kung ano yung effort ko doon sa trabaho ko, natutumbasan na kung magkano yung kinikita ko.
Tapos nakapokus ka rin, no? Aside from that, nakapokus ka rin sa mga gapi.
Oo, bale, habang wala pang client, ganun, focus ako sa gapi. Kasi, more on ano kasi ako eh, parang naka-work from home din ako. So, yung oras ko, dito lang din umiikot. Manila. May time lang na mga one week, pupunta ako sa client para gumawa on-site, then uwi rin. Yun. Mas malaki pa rin yung time na ginugugol ko.
Naaalala nyo mga tito, si Otit lang naman yung na-vlog natin na kumikita ng 180,000. Yung pera, legit na legit, sinampay sa braso. <laughs> Kung naaalala nyo pa, mga comment kayo dito kung naaalala nyo pa. Pero, Otit, okay lang, ikutin natin to muna. Kung ano yung mga available mong gapi dito.
Oo, sige. Oo, sige.
So, Otit, ano na yung mga gapi na binibreed mo ngayon dito sa farm mo? Kasi isang taon na rin na nakalipas, Otit.
Oo. So, as of now, meron ako 7 strains eh. So, unang-una syempre, ito yung pinakamarami ako, DEM. So, ayan.
Ah, grabe ang dami mga Otits. Mga bata pa, no?
Bali unselected pa sila. Yung selected ko nandito. Ito, tsaka to.
So, ito mga pang-out mo na to. Yung mga nandito.
Ah, pangat ko na yan.
Paano yun, Otit, kapag nagtatrabaho ka ngayon? Dahil freelance ka, kung saan saan lugar ka nakakapunta ngayon, eh, paano yung mga gapi mo ngayon?
Wala namang nagiging problema doon kahit pakainin ko sila ng ano eh, hindi ko sila pakainin ng isang linggo. Hindi naman sila namamatay kasi sanay sila sa ano eh. Yung mga kinakain lang nila, yung mga lumot-lumot dyan pag hindi ko sila pinapakain. So, yun.
Pero makikita niyo naman yung mga gapi ni Otit, hindi yung parang napabayaan yung itsura, yung ang papayat ng mga itsura, di ba?
Oo.
Sa top view.
Oo.
So, ano yung ano, Otit, mapapakita natin na pang-out talaga dito sa mga to? Sa mga demo.
Eh,
Pakita natin sila ng ano pala, ng sample ng demo na yan.
ano ba?
So, ito mga Otits, yung sample na mga male na dem ni Otit Elmer.
Oo.
Ayan. Sobrang dami niyan mga Otits. Tapos, yung iba nagtago na doon, Otit eh.
Oo. Ito, nandito na bale yung selected ko na iba.
Ayan, oh, nagtago na doon. Tapos ito pa, no?
Ito mga male, ito yung mga, nandito karamihan dito females. Tago na rin eh.
Nagtago na eh. Pero ang dami mga Otits. Siksik liglig umaapaw pa rin ang breeding mo, Otit. Kamusta ba ngayon ang market ng Gapi, Otit?
Okay naman siya, as of now, hindi naman ganun kabagsak, hindi rin naman ganun ka-boom, pero okay siya, stable siya.
Nung last vlog natin, naging malaki ang revenue mo sa pagbebenta ng Gapi, no?
Oo. So, as of now, ganun pa rin naman. Kumbaga, lumapit lang doon yung ano, tumaas ng konti, hindi ganun kataas. Mga untouched ako, mga nasa around 240, mga ganyan eh. Yung naging ano ko this year. So, may mga pinaggamitan lang ako, kaya, ayun. Oo.
Last year, pag vlog natin dito, ito na talaga yung Gapi mo eh. Mga ilang taon mo na ba ito inaalagaan?
Bali, nasa 3 years ko na kasi hawak tong DEM na to eh. So, kaya hindi sila mawala-wala sa akin. Meron din silang ano sa akin eh. May sentimental value din.
Sentimental.
Bigay kasi ng tropa na ngayon nasa ano na, nasa Guimaras.
Bale, ito yung mga ginamit mong breeder.
Ah, sa mga ano ko ngayon dito, pang out.
Pang-out mo.
Oo.
So, ayan, mga Otits, mga big mama, mga ginamit mo, no? Kaya pala, Otit, itong tub na to, isang female lang to or dalawa na pinagsama?
Oo.
Ang dami.
Hindi, bali ilan sila? 2, 4, 5 females.
Hati-hati na lang.
Ito, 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 ito. Tsaka yun, yung styro doon.
Meron doon.
Ayun, yun.
Tagal na pala ng mga demo na yan, no?
Oo, shoutout sa tropa ko nagbigay kay, nasa Guimaras na ngayon, Alcid Flores.
Ngayon, buhay pa rin yung dem, no?
Ayan, shoutout. Oo. Hanggang ngayon naman.
Anong meron tayo dito, Otit?
Dito naman, meron tayong pair out ko na Tuxedo Koi from Jack Felizardo.
Kay Mang K*nor. Ay, ito pa rin yung kay Mang K*nor.
Ano, oo.
Buhay pa rin.
Oo, matagal ko na rin itong hawak.
Sabihin si Otit. Oo, ibig sabihin nakakatuwa lang dahil si Otit, marami nang nawala eh, marami nang nag-quit. Si Otit tuloy-tuloy pa rin kasi yung mga strain na dati ko nang nakita sa kanya na galing din sa mga breeder na kilala, eh nandito pa rin, katulad ito kay Mang K*nor, kay Jack Felizardo. Ito, naparami hanggang ngayon dumadami pa rin, Otit.
Oo. Oo, napaparami ko pa rin sila. So, gano'n kasi ako pag may nagbigay sa akin, lalo pag medyo dramatic yung pagbigay or token siya, gano'n.
Umiyak pa, no? Umiyak pa.
Kumbaga may nagkakaroon ng sentimental sa akin, sentimental value. So, yun yung kinikare ko talaga ng sobra. Yun. So, isa to sa mga kinikare ko na sobra. Yun. Shout out mga K*nor.
Bali yung mga pang-out mo ngayon dito, Otit, Tuxedo Koi.
Dito sa part na to, meron tayong tuxedo koi dito. So, mga around ano na to, if I'm not mistaken, mga 3 to 5 months, mga ganyan.
Yan, magbe-breed na talaga, no?
Bale, pangalawang clutch na nila ngayon. Pangalawang labas na ng ano, ng fries. May mga buntis na dito. Tips ko lang sa mga pupunta dito, tsaka mga bibili sa akin, wag na wag kayong manghihingi ng freebies. Kung saan ko binibigay yan.
Bakit, Otit?
Ayoko nung wala pa nabibili, nanghihingi na ng freebies eh.
Oo.
So, doon ako naiinis. Pero pagka okay kayo kausap, automatic yan kahit sino sigurong breeder eh. Huwag kayong manghingi kung okay talaga yung pagbibili ninyo kung saan kayong bibigyan yan.
Tsaka, Otit, etong gapi mo na to, affordable to, panigurado.
Oo naman, napakamura. For only 200 pesos per trio. Yun lang.
Meron na silang gapi.
Meron na. Maganda pa. Na galing pa sa sikat na ano, breeder vlogger.
Kay Mang K*nor.
Mang K*nor.
Otit, eto naman. Marami ngayong gusto talagang maggapi, kaya lang lagi naman silang namamatayan. Ikaw, Otit, anong sekreto dito sa setup mo na init ulan? Napag-usapan na natin to dati, di ba, Otit? Pero anong mabibigay mong tips sa mga bagong viewers natin?
Sa akin, siguro, hindi ko lang ano, sa mga guppies ko kasi hindi ko binibaby. Yo, so yun yung tamang term eh. Hindi ko siya binibaby. Kumbaga hindi ko siya para i-water change weekly, ganyan. Ang setup ko kasi is outdoor. So, yun, makakuha kayo ng idea dito kung paano siya mabuhay ng healthy. So, pag in-outdoor nyo siya, kahit hindi nyo siya i-ano eh, kahit hindi nyo siya i-water change na madalas eh. Actually ito, from fry to breeder size, ito yung tubig nila eh. Hindi ko sila pinalitan.
Bali, simula Friday mo naging row out.
Oo, ito na yung grow out nila. Hindi ko na rin tinanggal dito. Ito na rin yung ano nila.
Kasi meron tayong napupuntahan na mga nagsushow.
Pagka-fry, tapos, oo.
Oo, yun ang one. Hindi ko naman sa sinisiraan, pero kung ang setup nyo lang sa bahay, eh hindi naman katulad do sa binilhan ninyo, na gano'n din ka high-end yung setup ninyo, eh medyo magpreno kayo sa pagbili kasi may mataas yung chance na pwedeng mamatay yon. So, kailangan gayahin nyo yung setup nung ano, nung husto.
Kasi nalagaan nila ng gusto.
Oo, yun. Yun naman ang kwento.
Tapos pag hindi nabigay yung needs,
Yung pag hindi nyo nabigay yung katulad nung binilhan ninyong ano, katulad nung binilhan ninyong breeders, malaki possibility na mamatay sa inyo.
oo. Kasi may mga nagsushow, gusto nila maganda lagi yung tubig, laging wina-water change.
Oo, yun, mga ganon. Oo.
Ang mga gapi mo naman dito, hindi, walang water change.
Walang water change. Oo, taon, taon yan. Yung iba dyan, yung ibang ref tub, walang water change yan, taon. Eto, tinan nyo yung kung gaano kakapal na yung dumi nung ano natin, nung mga gapi natin dito. So, makikita nyo dyan at hindi talaga sila pinapalitan ng tubig.
<laughs> Pero sisigla, Otit.
Oo, kasi nabuhay na sila doon sa mikrobyo na ano eh, na kailangan nila eh.
Tsaka
So, nasusuplayan yung pangailangan nila na ano.
tignan nyo mga Otits, ilagay mo nga ulit yung daliri mo, Otit. Sumusunod yung mga gapi, di ba?
Trained na sila sa ganyan.
Oo, tsaka kung hindi masigla tong mga gapi na to, hindi yan susunod. Naka-stock up lang yung mga yan, di ba, Otit? Pakita naman natin yung sample ng tuxedo koi mo, Otit.
Ito.
So, ito yung 200 per trio.
Oo.
Ayan, mga Otits. So, possible dito, Otit, mabigay mo sa mga bibili. Bukod sa may previous na, buntis pa.
Oo, yun ganon. Minsan yung trio, ginagawa kong ano na eh. Ginagawa ko 2 pairs pagka okay yung kausap ko eh.
Grabe rin si Mang K*nor, eh, no? Maganda rin yung linya ni Mang K*nor, eh, no?
Oo, maganda, maganda. Maganda rin yung binigay niya kasi sa akin breeder nun eh.